Tao rin po sila. Kailangan din po nilang makisalamuha sa ibang tao. Nakiusap po ako sa mga Blooms at sa mga iba pa pong supporters nila. Please respect the personal space and the privacy of BINI.
Ito ang naging pakiusap ni Star Magic Head Lauren Dyogi sa isang video statement nitong July 4, 2024 matapos ang magkasunod na insidenteng kinasangkutan nina BINI Maloi at Aiah. Matatandaang nag-viral sa social media ang mistulang pagkuyog ng ilang Blooms kay Maloi habang kumakain kasama ang kanyang pamilya sa isang restaurant sa Batangas. Sa video, makikitang unti-unti siyang pinalilibutan ng fans. Lumala pa raw ang sitwasyon nang magkaroon ng power interruption sa nasabing restaurant.
Alam ko, excited kayo makita sila, but please remember na sila po eh nanggagaling din po sa very hectic schedule these past few months and more hectic schedules. We also want to give them their own semblance of some regular life to be able to spend it with their families in restaurants and some private places as well.
Samantala, nakaranas naman si BINI Aiah ng invasion of privacy sa isang bar sa Cebu. Sa viral video, makikitang masyadong nilapit ng lalaki ang kanyang mukha kay Aiah habang nagre-record ito sa kanilang cellphone. Umani ito ng matinding reaksyon mula sa fans at netizens. Kasunod ng insidente, naglabas ng pahayag ang BINI tungkol sa gender-based street and public space sexual harassment.
Especially for Aiah, that experience was really very disturbing. So this is really a violation of the Safe Space Act for women, and this behavior can constitute actually sexual harassment in a public space.
Kaya apela ni Dyogi, respeto para sa privacy ng lahat ng miyembro ng Nation's Girl Group na BINI.
Pwede ho, bigyan po natin sila ng pagkakataong ma-enjoy naman yun without other people who are stepping beyond the boundaries of proper behavior.